Ay! Ay, ayan na!
Yan na siya!
Oh. <laughs> Sinong kamukha?
Oh, shoot.
eighteen hours ako nag-labor.
Oh?
Muntik-muntik na na talaga mag-cesarean section kung hindi lumabas ang bata.
Paano ba naman ang laki-laki ng baby?
Eh, paano ba naman hindi lalaki yan? Di mapigil sa kain yung nanay.
Pero ah, totoo yung sinasabi nila.
Na?
Talagang lahat ng pain, lahat ng paghihirap mawawala pag nakita mo na siya.
Talaga? Uy.
O baka naman yan. Kasi hindi pa marunong maglakad yung anak niyo, gumawa na kayo ng kapatid.
Naku, hindi ah. Not unless nung si Norman ang magbuntis.
Hmm.
Congrats, Melvi! Norman, nakabuo rin, ha?
Thank you. Pare, I have to go, guys. Lakad pa ako eh. Pare.
Christian, stay muna.
Emmy!
Emmy, Emmy, si Vince.
Hayaan mo siya.
Ems! Ems, sandali! Pwede ka ba makausap?
Ano pa ba ginagawa natin?
Uh, Emmy, mauna na ako sa office, ha?
Hmm.
Enteng, okay ka lang?
Oo, akala ko you wanted to talk.
Huwag naman dito.
Vincent, madami pa akong gagawin sa office. Ang dami-dami kong asikasuhin eh.
I'm sorry. Sorry doon sa sinabi ko. Um, binabawi ko, hindi siya bading.
Bading siya.
What?
Ang sabi ko, tama ka. Bading nga siya.
Sabi ko na nga ba eh. Sinabi ko na sa'yo noon pa, bading talaga yung gagong yun eh.
Enteng naman. Galit ka.
Gaga ka!
Alam mo, inggit na inggit si Vicky kanina nung nakita niya yung baby ni Melvi.
Bakit?
Gusto na rin niya magka-baby eh. thirty years old na daw siya, wala pa siyang prospect na mapapangasawa.
Kailangan pa ba mag-asawa para magka-baby?
Lalaki ka kasi, kaya madali para sa'yo ang sabihin yan, sira. Kaya nga trabaho ko ng trabaho para hindi na ako makapag-isip. You realize naman kung gaano kalungkot ka, di ba? If you give yourself time to feel alone.
<clears throat> Deadly yun, pagiging alone.
Ay, sinabi mo. Tingnan mo nga, pati bading na dedenggoy ako.
Enteng, kinausap mo na si Christian.
He won't answer my calls.
Eh, yung sanggol na kinorrupt mo.
Pinauwi sa probinsya.
Gago ka talaga, no?
Ewan ko nga eh. Pinipilit ko naman magpakabuti. Talaga sobra lang tentasyon dito sa mundong to. Di ko kaya. Ang hirap. Ems, I gave it some thought. Huwag na lang kaya natin ituloy yung, yung business natin. Kasi feeling ko lang magkakasamaan tayo ng loob eh.
You know, I completely agree with you, Enteng.
Yeah.
Thank you.
Kasi I don't think we can be friends and business partners at the same time.
Yes, that's true.
Control freak ka kasi. Kaya hindi ka nagkaka-boyfriend.
Oy, talaga?
Aha, aha.
Aber talaga, ha?
Alam mo, natatakot sa'yo mga lalaki. Kasi ang feeling mo parang lahat utusan mo.
Hoy, aba, kung di nila ako kaya, malas nila. They don't deserve me. Ba't naman ako papatol sa tatanga-tanga, di ba?
Hmm. Tignan mo? Ya, yan ang sinasabi ko.
Vincent, di ba, for most of my life, ever since Daddy died, ako ang nag-aalaga sa pamilya. My God, di pa nga ako panganay niyan, pero ako nag-aalaga.
Oh, walang pumipilit sa'yo.
Hmm.
Desisyon mo yan.
Wala naman akong sinisisi eh. Ako naman naghahanap lang ng partner na kaya akong sabihan, na kaya akong, na kaya ako, period. <laughs> Image lang naman yung pagpapaka-superwoman ko. Siyempre, napapagod din ako. Pagod na ako.
Alam mo, kung babawasan mo lang yung pagsusungit mo. Hindi, ito, sandali ah.
Ano?
Kung babawasan mo lang yung pagsusungit mo, liligawan na kita.
Hoy, ang kapal mo! Di mo ko kaya, no?
<sighs> Yan ang akala mo.
<laughs> Ay, nako.
One minute ka lang sa akin.
Ay, ang kapal! Enteng! Hoy, don't even try. Ngayon palang busted ka na sa akin. Enteng, I know you too well. I know you too much.
Oo nga, oo nga.
Hmm. Alam mo yung relasyon parang negosyo yan, di ba? Mas grabe pa nga yung puhunan, tsaka mas madali ka malugi.
Hayaan mo. When you reach forty, at wala ka pang boyfriend, tapos ako wala pang girlfriend, tayo na.
Ano yan? Reservation o consolation?
Ikaw! <laughs>
Ay, nako. <laughs> Alam mo, Enteng, <laughs> gwapo mo talagang gago ka, no?
Nadidevelop ka na sa akin.
Kaya ang dali mo magpabagsak ng babae. Konting pagpapakyut mo lang, nauto mo na.
Problema nga yun. Sumpa na yata yung kagwapuhan ko.
Uy, ang kapal! Naniwala <laughs> naman! Ang babaw ng kaligayahan mo, pare. Grabe.
Ah! <laughs>
Eh.
Gagwapo ka sa akin, ha?
Enteng. <laughs> Gago ka lang eh.
Baka may crush ka sa akin.
Pwede naman siguro ituloy itong kasal ng walang best man, no?
Wala pa ba si Vince? Eh, mainit ng ulo ng daddy ko eh.
Oo, ayan na ang gago. Dumating na.
Present!
Ikaw, Enteng, siraulo ka talaga, hindi ka na nagbago.
Pare, traffic!
Enteng, alam mo namang matraffic papunta dito eh. Dapat inagahan mong alis. Ano ka ba? Kasal na to eh.
Oh, eto na!
Halika na, pumasok na tayo.
O, teka, teka, teka muna guys. Isa pa, isa
Vicky,
Vicky, ha?
pa.
Tama na.
tatapon ko na yan, ha? Halika na!
Marriage in the eyes of the Lord is not merely a contract, but a covenant, which requires unconditional love for both the husband and for the wife. A love that can only end when life ceases. And to prove the love of Mariel and Jaime, they have decided to exchange vows with their own words.
Mariel, you came to my life and changed me. You were with me in my lowest moments. And only when you are with me did I realize how happy I can be. I promise to love you forever, to be a good husband, to be a good father to our children. Because starting this day, everything will begin and end with you.
Jaime, in my moments of doubt, you gave me strength. In my moments of loneliness, you gave me peace. In my moment of happiness, you made me complete. I promise to love you as your dutiful wife and to be worthy of the